Special po ang ating bisita ngayon umaga sa sa pag-repo, pruning o watering galore. Tuturuan ka niya para ang plants mo ay mag-flourish pa more. Roll V T R.
Share ko sa inyo kung paano alagaan itong ating mga Homalomena plant. Sa video nga na ito, mga ka-Jungle of Battle of the Plant playlist, ay isi-share ko sa inyo, i-compare natin ang millionaire versus billionaire. Familiar ba kayo sa halaman na ito? Alam ko familiar kayo dahil nakikita ito kahit saan. Ito ang tinatawag na Vietnam Rose o sa scientific name niya, Adenium obesuum. Hello everyone! Hello mga ka-jungle! Sa video nga na ito ay isi-share ko sa inyo kung paano alagaan ang ating mga Alocasia sanderiana o tinatawag din ito sa common name niya na Chris plant. Magtatanim nga tayo nitong trending na halaman na tinatawag na Millionaire Dollar Snake Plant dahil meron tayong pagbibigyan. Napakaganda nga ng ating Millionaire Dollar Snake Plant. Makapal at matibay na variety ng snake plant. Alam niyo ba, sa halagang one hundred eighty pesos, pwede niyong ma-experience ang pag-fruit picking dito sa Leyte at matatagpuan ito sa Balay ni Tatay Farm. Mai-experience ninyo ang pag-harvest ng mga dragon fruit, pagkain ng mga fresh dragon fruit, at meron din silang mga in-offer katulad ng mga dragon fruit juices. Tara, samahan niyo ako sa video na ito dahil ipapasyal ko kayo at magfo-fruit picking tayo sa Balay ni Tatay Farm.
Nice. Ganda. <clears throat> Laman po ng kagubatan ng ating <laughs> bisita at para sa Patok na Talakayan ngayong umaga, makakasama natin ang vlogger, content creator, halaman enthusiast, Mark Canizares, A K A Mark of the Jungle Plants. Good morning, Mark.
So, good morning po sa inyo, sa lahat ng nanonood dito sa programa ninyo at saka Plantita po.
Oo.
Hello po sa inyo.
Maraming salamat, Mark, for your time this morning. At uh, saan ka ba namin naririnig? Uh, anong location mo?
Taga Tacloban City po ako.
Tacloban. Kumusta naman yung uh, Lindol sa Southern Leyte? Inabot ba kayo dyan kahapon?
Oh, medyo, medyo malakas, nagsiswing talaga siya, pero okay naman po.
Oo. Oo. Wala, wala namang nasaktan or nabalitang nasaktan dyan sa lugar nyo?
Na naman po.
Oo. Grabe, no? Uh, magkasunod yun na uh, Southern Leyte and then Zamboanga. Yung lindol na naganap kahapon. <clears throat> Anyway, uh, Mark, uh, ito simulan na natin ang talakayan, no, Marco? So kailan, uh, kailan ka nagsimula sa hilig mo sa mga halaman na pinakita mo kanina sa V T R?
Actually, Sir Mark, um, hilig ko na talaga maghalaman, bata pa ako.
Mm-hmm.
Kahit wala kaming space sa bahay namin, uh, nakikitanim ako doon
Mm.
Sa bakuran namin sa gilid ng kapitbahay namin, nagtatanim na ako ng mga sunflower, mga iba't ibang common plants which is para mapag-grow ko sila.
Oo.
Yun, mga eleven years old pa lang ako nagtatanim na talaga ako.
Galing 'no, na naniniwala ka ba dun sa ano, ano yung pumapasok, yung, ah, yung meron kang tinatawag na green thumb?
Yes po. Um, ah, hindi naman po kasi nga 'pag i-love mo ang pagtatanim parang magla-love back, ah, maggo-grow din po sila.
Mm. Mm. So, nakita ko ang gaganda 'no, ang lalago ng mga inaalagaan mo.
Opo, kahit hindi <unintelligible>
So <clears throat> ayan, so kailan yung taon nga na nag-start ka sa ano, so bata, so mga anong ilang taon, three years old gano'n?
Ah.
<laughs> <laughs> Di naman.
<laughs> Hindi po, mga ele mga eleven. eleven po, after ng laro, nagtatanim ako sa hapon, nag nagbubungkal ng lupa, nagtatanim mga sunflower, mga gano'n.
Oo. Oo. Hmm. Oo, oh.
Tas may nagpapa-picture po doon sa mga sunflower ko na napapatubo kahit sa gilid opo, nung bata pa ako.
Wow.
Tapos after after nun, ah, siyempre na-busy na ako sa pag-aaral, tapos medyo nawala muna yun.
Mhm. Mm.
Then ng pandemic 'di ba bumalik yung mga plants, sumikat yung plants, dun ako nag-start again, tapos nag-vlog ako.
Mm, mm. 'Yan 'no, dun dun ka na nag-start ng vlogging?
Yes po, opo.
Wha what was the first, ah, plant na iblinag mo nung time, naalala mo pa ba?
Opo, um, money plant po siya which i- which is, ah, golden pothos po, which is nag-viral po siya sa sa YouTube.
Mhm.
Umabot siya ng three hundred thousand views.
Oo. Wow.
Yun po yung parang na-hit ko po, yung parang ano ko, peak ng views po.
I Ilang type ba yung ano, ilang type ba itong mga money plants na tinatawag?
Ah, marami po kasi yung mga variety ng mga money plant. May mga, ah, variegated, may mga hindi naman. Yung variegated po is yung may mga white yung kanyang dahon, may mga puti, may mga iba't ibang kulay.
Mm. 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 Mm.
Marami po, sobrang marami po ang plant na mga variety.
Mm. May tinatawag na ano da hilig ng nanay ko before, <clears throat> sa nasa sa Baguio pa kami nakatira nun, yung fortune plant na tinatawag.
Oh.
<clears throat> Hanggang ngayon ba meron nun?
Opo. Opo, meron pa po yun kasi traditional plant po yung fortune plant.
Mm.
Yung fortune plant naman po is parang pampaswerte din po yan.
Mm, mm.
Yung ating fortune plant.
Hmm.
Pwede niyo pong ilagay sa loob ng bahay kasi, ah, hindi naman po siya kahit hindi mainit, yun kayang-kaya niya i-tolerate ang gano'n na sitwasyon sa ating loob ng bahay.
<clears throat>
Kaya naman pwedeng-pwede siya sa loob ng ating bahay, yung ating mga fortune plant.
Mm. Sa sa bahay namin marami kaming ano, parang, ah, horsetail.
'Di ba? Horsetail.
Opo, ma-
Hindi ba siya difficult alagaan? <clears throat>
Ang horsetail naman po is, um, a type of fern, for horsetail fern siya.
Mm. Mm.
Medyo medyo ano po siya, sensitive po siya sa tubig 'no.
Mm.
Kailangan lamang po siya hindi matutubigan palagi, pero dapat ini-spray ninyo para at least mag-grow po siya ng maganda.
Okey. Oo. Hindi pwede yung parang bubulusok na lang yung hose mo, gano'n. Dapat medyo spray ng konti. Ah, an ah, um <clears throat>
Tapos <unintelligible>
Ano? Ano uli?
Mas gusto niyo yung indirect.
Okey. <clears throat> So anyway, ah, yung yung, ah, yung mga sensitive na alagaan 'no, <clears throat> ah, nabanggit mo yung, ah, horsetail 'no, na medyo kailangan niya ng, ah, maraming dilig 'no? <chuckles> Sino ba naman ang aayaw sa dilig, 'di ba?
Mm. Hmm.
Anyway.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo. <laughs> Na na kinilig si ano, si Mark. Anyway, 'yan yung, ah, nakikita natin sa V T R o may may monitor ka ba diyan? Kung wala kang monitor, eh, nakikita ko ang galing mo 'no sa pagpro po proseso ng halaman. So meron ka bang kumbaga meron ka bang, ah, um, <clears throat> learning talaga na nag-aral ka ba tungkol dito sa paghahalaman o talagang hilig mo lang talaga?
Actually, based on my experience lamang po, hindi po ako nag-aral ng botanist, hindi din po ako agriculturist, tourism po ako.
Mm. Mm. Okey.
So yun, um, parang dini-disclaimer ko lamang po yung mga viewers ko na based in my experience lamang po ang sine-share ko sa inyo.
Mm.
So it will work for me, but it will not work for you sometimes po.
Oo, oo, tama naman 'no. So so yang yang yung area where where you're doing your your, ah, plantita ano, ah, events, ah, saang lugar 'yan? Yung yung meron ka na ngayong medyo mas malaki ng area for your halaman?
Ay, ah Kasi, um, kasi sir nung time nung during pandemic, dito lang yung mga halaman ko sa terrace, sa bahay namin.
Mm. Mm, mm.
Ah, mga siguro two hundred plants ata yung nakolekta ko. Opo, as in puno ng plants yung aming terrace or veranda.
Dami. Hmm, mm.
Sinasabi na nga nila parang jungle na daw yung aming <chuckles> ang aming bahay.
<chuckles> Oo.
So parang eh, siyempre dinidiligan ko sila, medyo nababasa palagi yung ano namin.
Mm.
So since nagba-vlog ako at saka na-monetize naman na ako, ah, naipon ko, bumili ako ng lupa para sa mga halaman.
Mm. Wow. As in lupa ta lupa, ah.
Opo, nakabili po ako
Para sa halaman mo.
Opo.
So ano gaano kalaking lupa nabili mo?
Um, one hundred forty-five square meter lamang po yun.
Ibang klase monetization, Mark, ah. Kakaiba, ah.
Opo.
Oo, so 'yan 'yan na siguro yung ano ano 'yan, full-time mo na ginagawa, Mark?
Opo, <unintelligible> Opo, kasi ako po ay nagtrabaho sa Manila, dito sa Timog, Quezon City.
Mm. Mm.
Ah, ano po ako, um, private company which is parang nasa front office.
Mm.
Pero parang triny ko lang in one year magtrabaho, then gusto ko ulit bumalik ng paghahalaman ta's pinull-time ko na talaga kasi na-monetize naman na ako, yun na yun.
Mm. Mm.
Tapos mas malaki talaga ang sweldo <chuckles> kaysa sa pagta-
Oo, oo. Sarili mo at saka sarili mo na 'yan, eh, 'di ba? So, what do you call your ano, your your area? May tawag ka ba diyan sa lugar mo, Mark?
Sa ngayon, eh, wala pa pero yun lang, Mark of the Jungle.
Pe 'Yan, oo, yun yung sa blog mo.
Oo.
Pero eventually, lalagyan mo ba yang lot mo ng, ah, siyempre your your ano 'no, yu- pinalalago mo sila, inaalagaan, and then you sell them.
Siguro sa nga Um, minsan po 'pag nag- ah, marami akong mga stock na na-propagate, minsan ko po live selling po yun.
Mm. Live selling, oo.
Tapos may
Nice, very nice 'no. So, eh, mga ilang beses ka mag-live selling? Hindi hindi naman lagi, basta kung ano lang may stock.
Ilang Opo, kasi nagkakaproblema po kasi ako sa pagshi-ship ng plants, namamatay yung plant, parang naawa po ako.
An Mm, mm. Mm, mm. <clears throat> Saan? So, eh, sa area mo lang siguro diyan sa Tacloban, eh, tsaka sa outskirts of Tacloban pwede kang magbenta.
Opo, dito sa Tacloban mas maganda kasi pumunta sila sa garden ko, pumipili sila ng plant, parang mas maganda kaysa sa pag magshi-ship kasi naawa ako sa mga plant namamatay po.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm. Parang parang anak mo na rin sila 'no, inaalagaan talaga 'no. So ano 'yan from from ano ba siya, ah, saan nanggagaling yung yung mga may supplier ka ba ng mga plants?
Ay, kagaya dito po, ito- itong ano, itong cactus ah, kay Sir Hermie Sonajo po 'yan, yung taga Bulacan.
Mm. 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 Mm.
So, minsan nagpa- may nagpapadala ta's pinaparami ko, ayan.
Mm. Mm.
Cactus, mahirap po 'to alagaan. <chuckles>
Talaga?
Opo, kasi, ah, may mga plants na hindi pwede diligan, like once a month lang yung mga cactus.
Mm. Mm.
Yung mga indoor pwede, ah, thrice a week, gano'n.
Mm. Hmm. So, minsan pwede ka nilang gawing ano 'no, parang magtatanong sa'yo, kunyari may yung ano mo, yung, ah, yung blog mo, pwede magtanong sa'yo dun 'no, kung ano yung mga tipo na pwedeng indoor, pwedeng outdoor, kasi siyempre yung mga nagsisimula pa lang na maghalaman.
Op- Opo.
Makakatulong ka, oo. So, ano yung pinaka-sense kat katulad nung cactus na sinasabi mo, isa sa pin pinakasensitibong halaman 'no, na aalagaan mo. Nung nung time ba na ano, na nagsimula kang mag-alaga, eh, meron ka na bang iniyakan na halaman?
Opo.
Kasi 'di ba namatay, hmm, 'di ba hindi mo nabuhay, mm.
Opo, meron po.
Anong klase yun?
Meron po. Um, ano ano po yun, eh, parang medyo mahal po nabili ko, yung Philodendron dark, ah, dark form po siya, which is namatay talaga siya dahil nalusaw na nagka-root rot po yung kanyang ugat.
Okey. Oo. Mm. Mm. Naku. Oo, oo.
Tapos ayun, nalungkot po ako, sinabihan ko pa siya na lumaban ka, pero hindi na po siya lumaban.
<laughs> Kasi 'di ba, <clears throat> mas naiyak kasi yata dahil sob dahil sa sobrang mahal ng bili mo, eh, kaya dun ka naiyak talaga, eh, 'no.
<laughs>
Dun ka nanghinayang. Pero kung sakali ba na nag-survive siya, ano yun, ma <clears throat> naparami mo na rin siya by now, parang gano'n? Mabilis ba siyang dumami?
Siguro Matagal, matagal siya magparami.
Hmm. Mm, mm.
Opo.
A ano itsura nun sa ku para sa kaalaman ng mga listeners natin?
Ay Ano po siya philodendron, type ng philodendron, alam po niyan sa mga nanonood na mga plantita, philodendron po siya na dark form na ano.
Okey. Oo. Mm. Mm. Gano'ng klase. At saan naman nanggaling yun, saan mo siya na-acquire?
Po. Ah, sa galing sa Davao.
Mm. Davao pa?
Opo.
Okey.
<chuckles>
So saan saan diya diyan sa area mo, ah, sa area mo sa Tacloban, ano yung mga well, siyempre sa Ormoc marami ring naghahalaman, 'di ba?
Minsan kasi
So, dumayo ka na ba dun sa mga areas na outside Tacloban para mamili ng mga halaman?
Ay opo. For example, pumunta po ako ng Ormoc sabi niyo po, um, nag-vlog po ako doon tapos, um, sinasama ko na din po sa pamimili,
Mm, mm. Mm. Mm.
namimili kasi mas mura doon kaysa dito sa Tacloban City.
Mm.
So doon po ako bumibili ng mga plant.
Tama, oo. Kasi nang nanggaling ako dun, eh, nakita ko talaga ang daming, ah, halamanan dun sa ano, sa Ormoc.
Opo.
Eh, yung mismong mayor dun magandang halaman talaga, 'di ba? <chuckles> Si mayor ng Ormoc.
<chuckles>
Anyway, ah, <clears throat> so ano pa ang mga plano mo in the future, Mark, bukod sa pagba-vlog?
So plano ko po magtayo ng botanical garden, 'yan po yung plano ko talaga.
In Tacloban?
Yung parang sa Baguio Yung Tacloban kasi 'di ba sa Baguio may botanical garden, sa Tacloban pa akong napapansin o wala pa akong nakita na parang botanical garden talaga.
Oo. <clears throat> Yes, yes, oo. Oo, oo. Yung
Dumadayo pa yung mga taga Tacloban papuntang Baguio para makita lang yung mga botanical garden, mga iba't ibang plants. Ako naman parang gusto kong magtayo ng gano'n kung papalarin tayo magkapera.
Oo, oo. Maganda kasi sa Botanical Garden doon malapit sa Wright Park sa may Baguio, eh talagang nakikita mo yung pagyabong ng mga bulaklak.
Kasi magastos po yun. Oh.
Maraming nagpa-Instagrammable, 'di ba? Pag nagpakuha ka ng picture. Sana ma-achieve mo rin yung ganon. Maglagay ka ng mga kubo-kubo dun sa iyong botanical garden.
Oh.
Pero diyan mo rin gagawin sa Tacloban.
Opo, 'yan yung plano ko.
Mm. Sige, ba, invite na natin sila, Mark, para i-follow ang iyong mga social media accounts. Ah, sige, ah, bigyan natin sila ng idea saan kanila pwedeng i-follow. Mark, go ahead.
Um, pwede niyo po ako ma-follow sa Mark of the Jungle Plants dito sa Facebook page and also pwede niyo pong i-search din sa YouTube, Mark of the Jungle Plants, sa TikTok, Mark of the Jungle Plants din, and sa Instagram, Mark of the Jungle Plants. Yan po.
Thank you so much sa iyong time, Mark, at ah, good luck sa iyong ah, piniling profesyon. Sana'y mapayabong mo pa at ano, sana'y ah, buong Tacloban na mapaganda mo.
Maraming salamat po sa pag-invite sa inyong programa, Sir Mark.
All the time at ah, God bless you, Mark.